Guys, good morning. Uh, tingnan natin kung may huli si parang Edwin. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan ha. Sa pagpalang umaga dyan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Puno tayong buhat guys.
Peace.
Ayan. Ayan guys. Talagang mahina ang pahuli. Nawagit. Nawagit guys ang huli. Ang lutang. Kahapon dami lutang. Oh. Hindi naman zero may score din guys ayo.
Oo. One zero.
Yon! <laughs> Yan. Yan guys. Talagang nawala ang padawi. Kahapon din nawala. Ayan. Buti hindi kami lumaot. Maraming zero. Ayan guys. Isang mapagpalang umaga ha sa inyo. Ayan. Mahihina ang pahuli ngayon. Ayan. Guys. Tayo.